Balikan po natin ang ulat ni Mela Lesmoras hinggil sa magkakasunod na cyber attack sa mga ahensya ng gobyerno at issue sa deepfake audio ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mela?
Audrey, determinado ang Kamara na mawakasan na itong mga naitatalang cybercrime, cyber attack at hacking incident sa pamahalaan at sa mga puntong ito, ongoing nga ang pagdinig ng isang komite ukol dito. Sa isang press conference kani-kanina lamang dito rin sa Kamara, binigyang diin ng Young Guns o samahan ng Neophyte Congressmen sa Kamara na mahalagang masugpo na ang mga hacking, cyber attack at iba pang cybercrime sa bansa. Kamakailan, pawang mga government website at records ang inaatake rito, bagay na nakakaalarma na para sa mga mambabatas. Inalmahan din nila ang kumalat na deepfake audio online ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ukol sa umano'y kanyang kautusan sa militar kahit hindi naman totoo. Ang mga ito maituturing na raw na banta sa ating pambansang seguridad kaya't kailangan na ng agarang aksyon. Panawagan ng mga mambabatas sa ilang ahensya ng pamahalaan, palakasin pa ang kanilang communication line sa publiko para maiwasan na ang fake news. Dapat ay paigtingin din anya ang mga hakbang ng bawat ahensya para talagang masugpo na ang cyber attacks. Ngayong hapon nga, sinimulan na ng House Committee on Information and Communications Technology kasama ang Committee on Public Information ang mga issue ang pagtalakay sa mga issue hinggil dito.
Even the I C T committee is already going to look into to this, these matters. We're going to look into our cyber security, cybercrime laws na kailangan natin uh, higpitan. Um, lalong-lalo na na malapit na rin ang elections. Mm. Alam natin, maraming lalabas na lalabas dyan. Kaya consistent naman po yung House under um, the leadership of um, Speaker as the leader of the House, no? Na nagsimula tayo from sa mga fake news, sa misinformation, disinformation. We have to really stop that. And that's also the essence why we do these um, press conferences, because the people deserve to know what is true.
We also have to establish uh, proper modes of communication where the Filipino pe- people can rely on for correct information. So yung sa amin lang, um, although social media is a dangerous place in itself, na that the people would be aware on what to look for, where to look for the correct information.
Audrey, sa, mga, sa ngayon nga, no, humarap din dito nga sa pagdinig ng uh, Kamara, ilang, uh, ang ilang uh, opisyal ng mga ahensya ng pamahalaan tulad ng D I C T para nga talakayin yung kanilang mga hakbang naman para masugpo itong mga cyber attack at uh, talagang uh, mga nangyayari ngayon sa iba't ibang government agencies at hindi na ito maulit pa nang hindi rin mabiktima yung ating mga kababayan at aabangan din natin yung magiging rekomendasyon at uh, mungkahi pa ng mga mambabatas para mapalakas ang laban dito ng ating pamahalaan. Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.